Hi! Welcome sa YouTube channel ko. Tara, samahan niyo ako! Um, sa Neng Dako T V. Bago ako magpatuloy, shout out sa mga sa lahat ko ng mga subscriber at sa mga nag-follow sa akin. Maraming salamat sa inyo. Ang topic natin ngayon ay ibahin muna natin ng isang ano na ito kasi puro lang ako kabit, kabit, kabit. Pero at least nabanggit ko pa rin yung tungkol sa kabit. Ang topic kasi natin palagi tungkol sa kabit lang. Kung pag-cheating, pag loko ng lalaki. Ngayon naman, ang ating pag-usapan naman ngayon tungkol sa maka, tungkol sa pangyayari sa mga mundo. Kasi kung minsan, kahit saan ka, sa jeep, narinig ko, kahit saan lang, sa may mga pilahan, sa mga kahit saan yung umpukan, wala akong ibang marinig kundi ang problema ng mga nanay, mga misis, mga mga babae sa loob ng bahay ay yung kapitbahay. Yun palagi ang nireklamo. Sa jeep, narinig ko. Sabi niya, ang, ang kapitbahay. Yan ang topic natin ngayon ay tungkol sa kapitbahay. Kasi kung minsan, uh, inggit, yan ang pinaka na, umiiral sa mundo ngayon, sa, ka, saan mang sulok ng mundo. Inggit, yan ang nag-iiral ngayon sa ating mundo. Parang ayaw natin umangat yung kapwa natin, ayaw natin, gusto, gusto natin tayo lang ang umangat. Pag umangat na siya, nagagalit na tayo. Kasi hindi, hindi mo tanggap, ayaw mo, gusto mo palagi na siyang nasa baba, palagi na siyang sa baba. Pero hindi natin masasabi yan kasi ang Lord, sabi nga, pinagpapala niya ang kanyang blessing sa masama man o sa mabuti. Ibig sabihin, lahat tayo, pinamudmuran niya ng pagpapala niya. Pero, pero, depende lang sa ating mga ginagawa. Kasi kung minsan may ginagawa tayo na tama naman sa harapan ng Lord, may ginagawa naman tayo kung minsan na akala natin mali, yun pala tama naman sa harapan ng Lord. May ginagawa naman tayong ah, sa akala natin tama, ay mali pala sa kanyang harapan. Kaya hindi natin maarok ang kalooban ng Lord. Kaya ang buhay natin dito sa mundo ay hiram lang. Hiram lang eh. Para tayong ano, pa, para tayong binigyan lang, o oh, mabuhay ka dyan, pero hindi mo alam kung hanggang saan ka. Parang ganun. Kaya nga, uh, ang babalik tayo doon sa problema ng sa saan man sulok ng mundo ay problema sa kapitbahay. Isipin natin, ang kapitbahay natin maingay. You know, ang kapitbahay natin ay Yung nagkakalat ng kung ano, ano may nga diferensya lahat kasi mga kapitbahay na yan kasi uh, iniisip natin uh, may mali siya, may mali siya, may mali siya, puro mali niya ang ginagawa. Puro ang nakikita natin ay puro mali niya, mali ang ginagawa niya, mali ang ginagawa niya. Hanggang sa iniipon mo lang dito sa dibdib mo, hanggang sa nagkaroon ka na ng sama ng loob, hanggang sa iniipon mo lang iniipon, naging hatred na siya. Pero isipin naman natin, isipin natin, bulay-bulayin natin bilang tao siya, tao rin tayo. Isipin kaya natin, siya kaya walang problema sa atin, di ba? Isipin lang din natin, siya kaya, kung ikaw ay may problema sa kanya, kung ano man problema mo sa kanya, tanungin mo sarili mo, ako kaya wala akong problema sa kanya? Siya kaya hindi na problema sa akin? O, di ba? Ganun lang yun eh. Kasi akala mo perfect ka eh. Kasi ang tao kasi, mahirap yung akala niya perfect siya. Wala siyang kasalanan, tama siya. Pero sa mata pala ng kapitbahay niya, may kasalanan din siya, mali din siya. Kaya ganun lang din yun. Kung yun ang iniisip mo sa kapitbahay mo na may mali siya, yun din ang iniisip niya. Kaya nga isipin mo, siya kaya, i-question mark mo, siya kaya walang iniisip sa akin? Siya kaya hindi rin na hindi rin kaya naasar sa akin sa mga ginagawa ko? Kaya nga hindi tayo mag ano, halimbawa lang. Halimbawa lang, kung kunti na rin lang na diferensya, hayaan mo na. Hayaan mo na kasi wala yan eh. Unawa, unawa. Kasi kahit, kahit naman tayo walang pinag-aralan, may pinag-aralan man tayo, alam natin ang tama at mali dahil lang sa edad natin eh. O, di ba? Alam natin yon, ang tama at saka mali. Yan yung kanta ni ano na alam natin ang sobra ay may sukli. Yan. Pero ang sobra ang may sukli, malalim yun pagdating sa Lord. Malalim yun ang sagot noon. Kaya nga, huwag tayo mag- mag-isip na kapitbahay natin ganito, kapitbahay natin ganito, ganun, ganun, mali niya, ganun, mali niya. Isipin mo, baliktarin mo. Siya kaya walang problema sa'yo. Siya kaya walang problema sa'yo. Ganun. Kaya ang ibig sabihin niyan, unawaan na lang, kunting diferensya, uh, hayaan mo na lang, unawain mo, o pag-usapan, kausapin mo siya ng maayos para maging maayos. Kasi kapitbahay mo yan eh, parang ano mo yan eh, pag sa oras na kung anong mangyari sa'yo, takbuhan mo yan eh. Yan ang hingian mo ng tulong unang-una, alangan naman na doon ka pa sa kabila hingi tulong, hindi, malayo pa, baka tumba ka na pagdating mo doon, kaya kapitbahay mo talaga. Kaya makisama ka sa kapitbahay mo. O, ganun lang yun eh. Kung kung haya, kung sa itingin niya masama ka, hayaan mo lang siya. Basta ikaw wala kang ginaga, wala kang iniisip na masama sa kanya. Hayaan mo siya kasi may free will tayo bawat isa.
Yun na nga ang sabi, buntot mo, hila mo. Ganun lang eh. Ibig sabihin, kasalanan mo, pananagutan mo. Kasalanan ko, pananagutan ko. Ganun lang din yun. Pero ang sabi nga sa sabi nga na sa atin, yung kasabihan, kahit hindi man tayo nagsimba, hindi man tayo nag-aral sa Bible, hindi man tayo, kasi na, alam natin yan na mahalin mo ang kapwa mo gaya ng sarili mo. Kung alam mong nasaktan ang sarili mo, ganun din yan siya. Isipin mo lang, ibaliktarin mo lang. Kung nasaktan din ang, kung nasaktan ka, ganun din yan siya. Kaya tingnan mo, kung sa tingin mo na hindi siya masasaktan sa ginagawa mo, di okay yun. Ganun lang yun. Ngayon, kung hindi mo siya, kung hindi ko talaga, kung inulit-ulit niya pa talaga na kinausap mo na kung malaki na talaga kasalanan niya, may barangay tayo. May, may husgado tayo. Ganun lang kasimple yun. Kaya nga tayo binigyan ng Lord ng mga, mga, ano, yung mga attorney, mga barangay captain, mga, mga lupon, mga lahat yan. Yan ang takbuhan natin kung sakaling nagrabyado ka. Kaya yun na nga ang sinasabi. Sa una, pag-usapan muna. Kung hindi mo na kaya, hindi iakyat mo na. Number one, number two, kung talagang naalam mo na talagang aragabyado ka, iakyat mo. Ganun na yung kasimple. Kahit anong kasalanan, chismis, ah, pinutol mo yung halaman ng kapwa mo, lahat ng mga, basta alam mong mali, pwede mong iakyat yan sa husgado. Kaya pag sa akin doon sa, ano, example ko lang sa akin, ang tawag nila sa akin, Miss Barangay. Kasi dati, ang YouTube ko, ang pangalan ko ay Miss Barangay. Pero, siyempre, ang, ang alam ko lang yung paano magharap sa barangay, paano umakyat ng kaso. Pero hindi ko talaga alam yung, hindi ko pinag-aralan talaga yung tungkol sa pag-attorney, kaya hindi ko malaman talaga yung kaibuturan ng mga kaso. Kaya iniba ko yung, yung aking pangalan. Kaya yun ang masasabi ko sa inyo, kung hindi nyo na kaya, nandyan si Tulfo, nandyan yung attorney, yung ano natin, justice natin, unang-una sa barangay muna. Pag hindi kayo maayos sa barangay, hindi iakyat mo. Ganun lang kasimple yun. Huwag mong ilagay sa mga kamay mo ang ang batas kasi wala kang karapatan, wala kang pangyarihan. Kaya ito lang masabi ko, sana sa araw-araw maging malamig lang tayo. Pag-usapan natin. O ingat, I love you, God bless you. Sobra na naman ako sa oras.